Hello everyone! Welcome back to my channel. Ako po ulit ito si AJ. Kung bago ka lang po sa aking channel, hi po sa inyong lahat. Today guys, meron tayong gagawing try on. So nakita nyo naman yung last na post ko dun sa ating Taytay tiangge. Ay pinakita ko sa inyo kung saan tayo pumunta yung 1,000 challenge natin. Papakita ko na sa inyo guys kung ano-ano yung ating mga napamili. So if you want to see this video guys, just keep on watching. <laughs> Yun guys, bali nung Monday, last Monday, nung pumunta tayo dun, mga January 15 po yun. So, eto na yung na aking napamili. Puntahan natin guys is yung All Star. So, lahat ng napamili natin, lahat po ay galing sa All Star, okay? So, may isa lang na isang item na hinabol ako. Yun yung sa Eugene. Pero parang All Star, tapos sa likod lang yun ng All Star guys. Yung shoes lang. Guys, mag-start tayo sa stall number 60. Sa All Star to guys ha. Bali dun guys, wala na ako napamili masyadong damit para sa akin. Kasi yung damitan nila dun, meron na ako. Kaya ang binili ko na lang yung damit pambata. Ito naman, pangregalo ko lang to sa ano ko, sa inaanak. So, ganyan yung itsura niya. Ito guys. Hindi ko na siya try na masyado maliit. Yung pang baby lang to guys. Yan, ito. Yung pares nito guys ay 30 pesos lang. Pares na siya. Parang yung style ng mga damit ito ay ano, pa-off shoulder din na pambata. So, yung mga damitan nung guys sa stall number 60, meron na kasi ako kaya hindi na rin ako bumili. Pero ipapakita ko na lang sa inyo guys kung sakaling naghahanap kayo ng ganitong style. Yan. Spaghetti strap. Tapos meron siya ditong garter. Parang off-shoulder din to eh. Pero may spaghetti strap lang siya. Parang off-shoulder bakuna style. Yung mga ganon. Tapos ganito yung haba niya. Tapos dito may garter din guys. Yan. Ganito yung style. Tapos meron din siyang, pinakita ko na to sa inyo dati. Yan o, yung adjustment sa harapan. So, kung naghahanap kayo ng ganitong style guys, dun sa stall number 60 po. Tapos, proceed naman tayo sa stall number 168. So, ito naman guys, yung mga napamili ko dito. Itong suot ko. Yan, ganitong style. Yung style na to guys, parang ano lang siya, simple lang. Tapos, comfy lang siya. Masarap yung pakiramdam nung tela niya, presko. Tapos, hindi ka sakal na sakal. Yun yung kagandahan sa kanya. Tapos, yung style niya, okay lang sa akin yung ganitong style, guys. Kasi itong ganitong style, pwede mo ipares kahit saan. Pwede mo siya ipares sa pantalon, sa shorts, sa mga palda na high waist. So, bahala ka na kung paano mo siya dadalhin. Pero ito, pwede, bagay na bagay ito guys sa pantalon. Yung mga kung gusto mo, gustuhan mo lang ng mga simple lang, comfy lang. Yung mga komportable ka lang, ganun yung free ka gumalaw, yan. Ito, bagay na bagay ito guys. At hindi na rin naman masama yung kanyang style guys. Ito yung mga ganitong style, bet ko to. Kasi parang ano, parang ang lakas makatita. <laughs> Yan.
If you do it just the way you like, maybe I could waste some time on you.
Tapos, yung next naman natin, same stall lang din guys. Stall number 168. So, ito pala guys, nabili ko to for 90 pesos lang to guys. Tapos, ito naman, itong blouse na to, off shoulder siya. Tapos, ganito yung harapan niya. Ito, hindi ko masyado siya bet kasi masyado, naiinitan ako sa tela niya guys. And, yung isa pa dito, yung pagsuot ko sa kanya, napansin ko parang nagkalasan yung ano, nagkalasan <laughs> yung mga tahi. So, hindi ko bet yung tahi niya. Papakita ko sa inyo guys. Na ganyan yung tahi niya. O, kung nakikita nyo. Ayan o. Pangit yung tahi niya na parang nasisira agad yung tahi. So, pag siguro pag nilabahan mo tayo, nabutas na agad siya. Kitang-kita yung tahi. Parang malaking karayom yung nagamit nila dito kaya nasira agad yung damit. Hindi naman siya guys masikip sa akin pero parang ang bilis nasira nung tahi. And okay nga, siguro sa bagay, binili ko naman siya para pambahay-bahay lang. Not bad na rin kasi decente na rin siya para sa pangbahay. Pero yun nga lang yung tahi. Next naman natin guys ay sa dun ulit, same stall din po ito. Sa 168. Tapos ito guys, gustong gusto ko to. Yan, itong dress na to guys. Kasi meron siyang, ayun o, mahabang <laughs> split sa gilid. So, kung susuotin mo to nang nakapanty ka lang, kita yung loob mo. So, ang ginawa ko dito guys, sinuotan ko na lang siya ng ano, cycling. So, yan. Iilang na baka may makita sa yung panty or yung mga singit-singit pa dyan. So, yun, lagyan mo na lang ng cycling sa loob. Tapos, nakakatuwa to guys kasi yung tela niya makapal-kapal na din. So, bagay na bagay na rin pang dress kasi hindi siya yung tipo na dress na manipis. So, ito hindi bakat yung iyong katawan. At ang size nito guys, plus size po ito ha. Yan. Tapos, yung braso niya dito, okay lang din. Hindi naman maikli, hindi rin naman ganun kahaba. Tapos, yung kulay niya guys, nakakatuwa yung kulay niya. <laughs> Ayan, di ba? Parang summer na summer na yung kulay. So, bet na bet ko to guys. And maganda siya i-partner sa ano, rubber shoes. So, pwede na rin to guys, panggala, pang mall. Yan. Pwedeng pwede na rin to guys.
I'ma make you pump like that. Make you pump that. Make you pump like that. Make you pump that.
Aha. Ang next naman natin guys sa stall number. Unti lang guys yung napamili natin ha. Hindi pa tayo halos umabot yata sa 1,000. So, proceed naman tayo sa stall number 155. So, ito guys, nabili ko lang to. Short-short lang to guys. Yan. Pero I think ito medyo masikip sa akin. Ito halagang 35 pesos lamang po. Kaya pwede-pwede na rin pambahay, no? So, yan guys, pinili ko dalawa. Itong pula naman yung isa. Same lang naman din sila ng laki. So, ito tingin ko kakasya rin to guys sa mga ano, sa mga medium, large, ganun. Kakasya rin siya kasi sa bagay, ano naman siya, garterized naman siya.
Kahataw ng tanan.
Okay, next naman natin. Last two na lang guys kasi sobrang unti lang talaga yung napamili ko. And ito naman ay 100 each. So, ito okay lang guys. Gusto-gusto ko yung style nito kasi alam mo naman ako, mahilig ako sa mga off-shoulder. Kasi kapag nag-off-shoulder ka guys, siya makadaya ng katawan mo kasi parang nakakat niya yung taba <laughs> mo. So yan, onting pakita lang ng skin. So parang nagkakaroon ng illusion na medyo payat-payat ka onti tingnan. So ito guys, ang nakuha ko naman dito, ganitong style. Yan. Ganyang style siya guys. And eto nakakatuwa to kasi yan. Masyado siyang mababang ganyan. And yung garter niya hindi naman ganun kasikip. Talagang makakagalaw-galaw ka pa. So, kuha ko lang to for 100 pesos. Tapos yung tela niya, alam mo yung tela ng ano, yung mga dress. Yung ano lang siya, malamig. Ay no, ang lamig. Parang alam mo yung pag nasa aircon ka, malamig din siya. Eh, kahit hindi ka naman nasa aircon, talagang malamig talaga yung tela nito. So yun guys, ayun, lumilipad-lipad lang siya. <laughs> Bali, 100 pesos.
Кел, биле, біздерге жолып, бәріміз қайталап толық.
Tapos may isa pa akong style na kinuha. Same stall lang to guys. Sa stall number 132, 100 each. Pero naka-discount lang ako nito guys. Ang presyuhan talaga nito 120 pesos. Binigay na lang sa akin ni ate ng 100 kasi siguro nakulitan sa amin ng pamangkin ko. Okay, yung isa naman, bet na bet ko to guys kasi yung color niya. Ayan o. Ang ganda-ganda ng kulay niya. Ang lakas makaputi ng ganitong kulay. Ganyan.
Aha. So, ito naman guys, pwede mo i-partner ito sa mga high-waisted na pwedeng short. Pwede mo siya ipalit sa short, sa tawag dito. Pwede mo siya ipalit sa high-waisted na ano din, na palda. Sa pantalon pwede rin to guys. Mo dalhin yung isang damit. Kahit na anong ipares mo dito pwede. Huwag ka lang magsusuot ng mga, siguro, kung printed siya, itong mga to, printed na to, siguro suotan mo na lang siya ng plain pagdating sa baba para hindi naman masyadong makulay ang buhay pag sinuot mo yung halimbawa, ganito na nga siya, tapos susuotan mo pa siya ng printed sa baba. Halimbawa, katulad dito, stripe. So, kung ang susuotin mo ay katulad ng ganito, pangbaba mo, ma-print na rin siya, tapos ito yung susuot mo, masyado na makulay. Kaya siguro, mas bagay dito yung mga plain lang, yung mga maong. So, yun, dito mo siya ibagay. Tapos, pwede mo rin siya guys, para magkaroon ng illusion na sexy ka, pwede mo siya i-tuck in. Yan. So, magbibigay yung, ipapakita ko na lang sa inyo yung akin, kung paano ko siya sinuot. So, yan lang guys.
Not your Barbie girl, I'm living in my own world. I am plastic, call me classic. You can't touch me there, you can't touch my body unless I say so. Ain't your Barbie, no.
I never really knew that she could dance like this. She makes a man wanna speak Spanish. Como se llama?
See, see, Shakira, Shakira.
Bonita. Mi casa, su casa.
Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad.
And yung pinaka-last, eto guys, shoes. Nabili ko to ng 250 lang guys sa Eugene. Sa likod lang to ng All Star. So, 250 lang po siya. And bagay na bagay ito guys sa mga dress. So, yun. Bagay siya sa mga dress. Hindi na rin masama guys yung presyo niya. Hindi ko lang alam kung napamahal ako o napamura o sakto lang. Pero for me kasi guys, nagandahan ako sa ano niya, parang quality niya. Parang ano na rin, hindi siya madaling masira. Tapos yan, parang class A lang to ng ano, ng kids. <laughs> Diba, bakit mga nagtayuan tong buhok ko? So yun guys, bali lahat-lahat ng items na napamili natin is 12. So nagkaroon tayo guys ng 12 items. So hindi na rin guys masama sa 940. So may sukli pa <laughs> tayong 60 pesos yun. Yun yung pinakain natin. Ko na lang lahat guys sa description box below yung kanilang mga stall number. So yun lang guys. At yung aking ano guys, yung ating pag-giveaway. So kung hindi ka pa po guys nakakasali sa ating pag-giveaway, so check-check nyo na lang po yung aking video sa baba. Ilalagay ko na rin po.
Good luck po sa lahat ng sumali at sasali pa lang. So yun lang naman guys, sunod po natin yung ating ano ulit, yung ating tour sa Taytay tiangge kasi parang part 1 pa lang to guys eh. So mayroon pa tayong part 2, ang pinuntahan naman natin doon guys, yung sa EMF. So doon sa EMF guys, medyo dun, medyo marami-rami ako doon na pamili. At parang EMF, parang dalawa yun, yung EMF at saka My Soul, pinagsama ko na lang. Kasi guys, nung pumunta kami doon, medyo talagang gabi na naman, kaya hindi na naman kami nakaabot. Yun lang naman guys so far, and sana na-enjoy nyo yung video ito. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please mag-subscribe na po kayo at hit nyo na rin po yung notification bell para every time po na mag-upload ako ng panibagong video, mananotify po kayo. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye!